Newslight.
Nagsagawa ng aktibidad ang isang grupo ng mga pampublikong guro kasabay ng selebrasyon ng World Teachers Month at panawagan nila ibaba ang retirement age upang mapangalagaan ang kanilang kalusugan. May kabuuang detalye hinggil sa balitang yan si Christopher Tirambulo. Christopher.
Umabot sa mahigit dalawang daang mga pampublikong guro ang nagsagawa ng aktibidad upang gunitain ang World Teachers Month kahapon. Ayon kay Mandaluyong Federation of Public School Teachers Association President Miriam William Ignacio, nananawagan sila sa gobyerno na itaas ang kanilang sahod at ibaba ang retirement age. Mula sixty-five ay gawin na lang itong fifty-seven. Paliwanag ng grupo na ito ay upang masulit ng mga pampublikong guro ang kanilang pinaghirapang ipon at hindi ito mauwi para lamang pambili ng gamot para sa kanila. Bagay na suportado ni A C T Teachers Party List Representative France Castro. Hirit ng mambabatas na layunin nito na maprotektahan ang kalusugan ng mga pampublikong guro, gayon din na matupad ang mga nais gawin sa kanilang nalalabing panahon.
In fact, meron tayong bill para uh, kaugnay niyan. At uh, ito ay ano na, ano, uh, nakapasa na dito sa uh, sa House of Representatives. Inaantay na lang natin yung Senado, no, na na matapos din yung kanilang hearing, matapos din yung kanilang deliberation dito sa bill na ito.
Ang tinig ni A C T Teachers Party List Representative France Castro. Christopher Tirambulo, Newslight.
Salamat sa detalye ng balita, Christopher.
Newslight.